Hi guys, good morning. So ngayon ay pupunta po kami sa South Cotabato. Makikita po natin ngayon ang plantation po ng mga pinya. Napakalawak po ng kanilang kalsada dito, guys. Nasa 8 lanes yata. So madaanan namin ang Gensan. So ito yung Mount Matutum, guys. Pupunta kami dyan. Bali ang pupuntahan namin ay yung Euphoria, SG Garden at saka Domsville. Welcome to Polomolok, South Cotabato. Ayan na po ang mga pinya. Sobrang daming pinya, guys. Alam nyo guys, kapag pumunta ka po sa SG Garden, Euphoria o Domsville, yung kalsada papunta doon ay pa-wave-wave. Para kang sumakay ng bangka na sobrang alon. Siguro ganoon talaga ang pag-construct sa kanilang kalsada para iwas disgrasya kasi kapag ganun yung kalsada pa wave-wave, so yung mga sasakyan ay mahina lang pong magpatakbo.
Avocado. Signal tos unahan te.
Mahal ba yung avocado ron?
Mahal do?
Mga season good. Season ba yun? Gano'n
Season, puro yung dagana. Di pa kini season sa avocado ron, dagan ko bunga. Ha? Ah, kay season?
Season na kasi required Davao Airport. Oh.
<laughs> Ang bunga ko ang dulo sa kasada way bunga. Gigibang ko. Ah, dalete dawang de. Dalete dawang Muslim.
So wakas guys, nandito na po kami sa Euphoria.
Ana, ay, anay. Ah?
Dito sa Euphoria, marami din mga rides guys. Thank you Ate Pakat sa sponsor sa mga rides. Ito po yung labas ng Euphoria. Maraming mga bulaklak. At saka malamig din dito guys. Malapit-lapit na po ito sa Mount Matutum. Kung gusto mo ding bumili ng mga pasalubong, meron po sila sa gilid guys. So, ito yung view. Saka meron silang marami silang naka-exciting na mga rides at saka nakakatakot.
Taan siya, guys. Polomolok. Bebe. <laughs>
Ang drone gidali mo?
Wala eh.
Ah, drone ang gadyo.
Si Chanchan na may muda.
Saan di naman mabalik diri karon?
Ayun siya kay kanira gikuan.
Sayang.
Mo kawa mo to no.
Oh, na nagpadung drone dito.
One. Ah, kapuya sa tinda ka na eh. <laughs> Kapag tindak. Ah, sorry. Lights. Ah, mo break na tomato. Wow! <laughs> Oh, yun. Pagkatapos namin mag-slide, siyempre, lakad tayo pabalik. <laughs> Ito din sila ito.
Ay, ako di ay.
So, ito yung Euphoria. Maganda pala, maganda siya guys. Kaso under renovated pa yung lugar. Dito kami sa Rainbow Slide. So marami pa kaming mga slide na <laughs> na dapat naming sasakyan. Rainbow Slide. Oh, no, helmet mo man.
Oh, helmet, helmet.
Ano
Ito may helmet oh. Di na ka man ah? Di ako be.
Ati ati mo na dito. Ikaw amin may.
Si dua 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 tabi. Dua apa ito man ah.
Ayan lang.
Lingkod mo dito lula. Ito mo lang. Ipakdat nila oh, nila ka nila. Pakdat ang tubig. Ito ka nanay, lala, lula. Masakay mo. Sabi.
Tara, mag mag helmet ha?
Adi ko.
Di pwede naman di mag-helmet ha?
Di na ka? Ay mo na. Kuha niyo. Sakit sa tuhod. Taas kay iyang pedal la diri oh. Hindi na yung gukod diri na. Burag burag burgahin tindakan ako abi.
Kung nalamigan ka at nagutom guys, so meron po sila ditong coffee shop at saka may restaurant dito. Tapos napakaganda po ng view kasi overlooking habang kumakain ka o nagkape dito sa Euphoria. Ngayon naman, andito naman po kami sa log jump at saka sa bridge glass.
Op. Tanaw ha, tanaw ha. Okay. Op. Okay. Gi. <laughs> Gi. <laughs> Tarong. Isuga, isuga na mungkin.
Ito guys, nakakaba din habang habang nasa gitna ka na, yung bridge ay gumagalaw-galaw na talaga guys. At saka glass pa naman yung tinatapakan mo.
Kin. Gi.
Grabe itong batang kasama ko guys, napakalakas po ng kanyang confident at saka hindi talaga siya natatakot.
Ha? Inahay, inahay vlog. Inahay isa.
Talawan siguro ka ba?
Gi.
Talawan siguro ka.
Mo na siya guys. Ikin. Gi. Gi. Gi hapit na maabot.
Ambak na lang ko.
Ha?
Ambak na lang ko.
Iya, mabitay tanduha. <laughs> Kin. Ah, bisig na kay Kin ay? Bisig na kay Ken?
Na dili ko talawan.
Ah. Anakin, pwede na, anakin. Pwede na anakin kay doon na kay Kin. Anay, bisig ka. Bisig ka kay nimo Kin.
Ah!
<laughs> Di mo di ka mahadlok Kin.
Da. Na dili ko talawan.
Ah.
Unsa na nato pagbalik?
Ay, sa diri.
Wait lang sir, wait lang.
Ali.
Wait lang na.
<laughs>
Sir, sabay jud na sir.
Ah. Wala na ko.
Isap sir. Direct.
Asa man ka Kin? Uy. <laughs> Ali, ali, ali. Ali. Bebe, asa. Bebe, Kin, ali eh.
Hi, me! Mami!
Ini ha. Nanggahi malika titis. <laughs> Ayaw lang nanggahi.
Kaya na.
<laughs>
Lagi. Lagi sa nan isip. Kailakat isip. Anong surat ha? Lagi sa nan isip. Ikaw siguro ang talawan.
Ah. Ay, lagi na.
Bantay ka ba?
Ay sa kin.
Bantay.
Takin, dali takin. Ay, pagkarong.
Bayot niya ka.
Ah, busy kay titis na yo. <laughs>
Okay pa na mag-isa-isa kaysa.
Ah. Alikin, kin, alikin. Alikin, alikin. Ali. Ali, ali, ali kay never by swing. Ali, ali. Kita pas mama nimo. Hadlok mama, ali, i-cheer yung mama ali, ali ka diri, ali ka. I-cheer yung mama na. Ah, guma, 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 ali ka diri. Na.
Mami!
Ngay na.
So ngayon naman ay pupunta naman po kami ngayon sa Damsville. Bali doon daw kami matulog sa Damsville guys. Doon sa Damsville marami pong mga pinyang activities sa Damsville.
Yung mga
Meron po silang ATV, meron silang free archery at saka mini golf. Yung sa ATV lang per 30 minutes ay nasa 800 yata yung babayaran mo guys.
Bilang ko sa tatlo, awan.
Diriwan lagi ni.
Pila dia.
Ay,
Okay, mga pila. Tao na ba dia?
Ari ga ko lagi deo.
Ha?
Ga ko magi deo. Ha? Ay, ay, kanang harap ha.
Lagi dagan. Takilid. Anak to ba na?
Oh, ikaw ito bang? Ito bang? Ay, lagi tubig ka no? Lagi.
Ya.
Sa reservoir di ba?
Sila sila dagop.
Dahil na. Ano dahil ni? Sige sir. Pwede na sir.
Gunit na isa ka mo, sir.
Ayan naman guys, andito na po kami sa SG Garden. So dito po kami matulog po ngayon.
Dito
Sa SG Garden, marami din silang mga pasalubong guys. Tapos kung gusto mo din magpicture guys with attire sa kanilang tribe na Blaan, meron din dito guys. 50 pesos yata yung rent ng kanilang attire.